Good morning, good morning mga idol. Ngayon po ay kukuha po tayo ng talbos ng malunggay sa harap ng aking bahay. At samahan na din po natin ng talbos ng kamote. Yan mga idol. Yan. Talbusin na natin lahat. Ayan na mga idol. Huwag na natin patagalin. Ilaga na natin ang talbos ng malunggay at talbos ng kamote. Ayan. Ilaga natin ng mga five minutes, pwede na yan. Yan. Kapag kumulo na yan, ahonin na natin. At nang tayo ay makakain na ng agahan. Masarap din pong timplahin yung sabaw niyan. Lagyan mo lang ng asukal. Pampakondisyon sa katawan. Healthy lifestyle ba? Ciao!